Buenos dias, damas y caballeros. Buenos. Nung pumutok yung controversy ukol dito sa US citizenship ni Kitty Duterte, sinabi niya na nagpasaring siya na wala na tayong pakialam sa kanya dahil private citizen daw siya. Pero ang hindi niya magets ay kahit private citizen siya, anak siya ni President Duterte, kaya public figure na rin siya. Hindi naman siya government employee, pero public figure na rin siya. Kagaya ng mga anak ni President Bongbong Marcos. Lahat yan ay public figure. Kahit si First Lady Liza Araneta Marcos, hindi naman formally membro ng gobyerno. Parang title lang yung hawak niya na First Lady. Pero public figure na rin siya. In fact, inuupakan nga nila dito daw sa issue ng pagkamatay ng isang anak ng may-ari ng Rustan's family diyan sa Amerika. Although alam naman natin ay fake news yan. So, kumbaga, okay lang upakan nila si First Lady, pero kung sila ang questionin dahil yung paghahawak ng US passport ni Kitty Duterte, eh yun na, ang sagot nila, private person daw, private person. At ito ang reaksyon ni Kitty nung lumabas yung mga balita na hawak-hawak niya yung private pass yung US passport niya nung March 15 or March 14 habang binibisita niya ang tatay niya sa The Hague. At kitang-kita naman, parang sadya niya talagang pinakita yung US passport niya bago niya ipinasok ito sa 30 to 50,000 na Prada bag niya. <laughs> Hindi ba natin alam kung pinapalandakan niya yung passport niya o yung close to 50,000 na halaga ng or more na Prada bag niya. So in reaction to that controversy, sabi ni Kitty, and I quote sa reaction niya doon, "I don't mind them. Actually, I'm a Filipino citizen. Citizen, I don't think I have to explain since I am a private citizen." So dual citizen siya. Pero syempre hindi siya pwede sabihin na beyond criticism na siya. Dahil hindi lang siya anak ng mga Duterte, hindi lang di umano kumita ang pamilya niya sa pwesto, kundi nakikisawsaw rin siya sa politika eh. Nakita nyo yung pagharang niya, pagsigaw niya kina Major General Nicolas Torre doon sa Villamor Air Base, at siya pa rin una nag-file ng petisyon seeking for a temporary restraining order to be issued against sila grupo nila Torre at ng Philippine government, stopping the transfer, stopping the arrest and kicking out of Duterte papunta sa The Hague. Siya rin yun. At ngayon, siya rin ito ang nag-iingay sa mga rallies ng Padapa. At recently, sa rally dito sa Quezon City, inupakan pa niya si President Bongbong Marcos dito sa issue ng kawalan ng security ng bansa na wala daw talaga, wala, decline na daw ang peace and order at hindi na daw tayo nakakauwi safely ang mga tao sa mga bahay nila. Kumbaga, either hino-hold up, pinapatay, or ni-rape, or binubugbog sila sa daan. Eh, buti na lang, durog naman siya sa mga netizens na sinabi mas grabe yung panahon ng EJ case ng tatay mo kasi 30,000 na Pilipino na kinuha or inaresto or sa pilitan pinagsama sa mga kapulisan and then hindi na nakauwi ng bahay. <laughs> So buti naman sa kanya. So i-play muna natin itong pahayag ni Kitty and then ibahagi ko sa inyo yung reaction ng mga netizens na mulat na. Namulat na. O, play natin ha. Ang US citizen na private citizen daw pero nakikisawsaw sa Philippine politics. Panoorin nyo.
Dali, walang microphone. Wala sa speaker.
Podium mic, please. Check.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Naaalala niyo po ba noong panahon ni PRRD, nakakaalis at nakakauwi ng ligtas ang mga anak niyo? Ibalik natin ang ganoong pamamahala sa bansa. Nandito ako ngayon dahil kinuha nila sa amin, sa ating lahat, higit sa lahat, sa
So kitang-kita ha, pang-upak yun. Ha? Kwan yun, pagbanat yun kay Marcos kay President Bongbong Marcos na hindi daw successful yung anti-crime campaign ng Marcos administration at hindi na nakakauwi ng buhay <laughs> o hindi nakakauwi ng safely yung mga Pilipino.
Podium mic, please. Check.
Marami rin sa inyo nagpapansin na parang nagpa-practice na para sa 2028 election.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Naaalala niyo po ba noong panahon ni PRRD, nakakaalis at nakakauwi ng ligtas ang mga anak niyo? Ibalik natin ang ganoong pamamahala sa bansa. Nandito ako ngayon dahil kinuha nila sa amin, sa ating lahat, higit sa lahat, sa akin, ang tatay ko.
Noong March 11, 2025, nasaksihan ko ang pagkidnap at pag-abuso nila sa tatay ko. Imbes na krimen, korupsyon at kahirapan ang pagtuunan ng pansin ng pamahalaang ito, inuuna nila ang pagsira sa pamilya ko at sa lahat ng kaalyado nito. Pumili tayo ng matino at matapat sa paglilingkod kasi kung hindi, kawawa tayong lahat at ang mga susunod na henerasyon. Mahalagang magkaisa tayo sa araw ng eleksyon, May 12, 2025. Suportahan natin ang PDP Laban Senatorial Slate o mas kinikilalang Duterte. Mag-vote straight tayo at mag-block vote tayo upang mahirapan silang mandaya. To the OFWs, to the Filipino communities who took care of us, you have my love, respect, and gratitude. Sa katawhan nga nagpakita og walay undang nga paghigugma ug pagsuporta, daghang salamat kay wa mi ninyo biyahe. Kamo ang nagapakusog sa among tanan. May iaabot ako na personal na mensahe ng tatay ko sa bawat Pilipino. Sabi niya, "I did what I could for my country.
<laughs>
And you are all in my heart." Pangalawa, sabi niya, kung kakalimutan niyo lang rin ang Duterte, kalimutan niyo na lang rin siya.
Kinalimutan ka na namin.
Mga kababayan, huwag nating kalimutan ang bilin ni Tatay Digong. Sa mga kabataan, hinihikayat ko kayong magbantay sa mga boto dahil dito nakasalalay ang kinabukasan nating lahat. Maraming salamat po and God save the Philippines. Pilipinas!
Yun, God save the Philippines. Stupid God save the Philippines. <laughs> Ngayon, natututo na sila manawagan sa Diyos dahil nakikita nila Diyos na lang makakatulong sa kanila kasi left and right pumapalpak yung kwa nila, yung 150 million a month lawyer nila na si Nicholas Kaufman at saka yung team niya na mga banyaga. Left and right <laughs> Pumapalpak itong si Kaufman. Sayang, 150 million a month na bayad, na pera pa naman ng bayan. Sayang. Uy, maganda itong balita, maganda itong feedback nitong si Animal Ka. Sabi niya, "Sir, ako po ay INC local ng Tarlac District 3. Nagbigay na po ng mga listahan ang mga ipinaboboto ng punong pangkalahatan namin. Bakit po puro kaalyado ni Duterte pinaboboto sa amin?" So siyempre siguro number one si Marcoleta dyan, di ba? At meron daw kayo patago na kwan, di ba? Dyan sa Bulacan, sa kwan nila, sa stadium nila, meron daw patago na rally, ha? Para kay Marcoleta. Iba-vlog natin yan later on. Okay. So nakakatuwa itong pahayag ni Kitty na inupakan niya yung Marcos administration ba dahil daw sa failure to keep peace and order sa bansa natin. Kumbaga, mas unsafe tayo ngayon kaysa sa Duterte administration. Buti na lang may mga kaibigan ako sa media na sila mismo umupak dito kay Kitty. Tulad na itong kaibigan ko si Jonathan Liwanes Mayuga, Jonathan Liwanes Mayuga ng Philippine Mirror. Maganda yung reaction niya dito. Pinost niya itong sinabi ni Kitty. Ha? Na sabi ni Jonathan na Liwanes Mayuga, di niya alam yung traumatic experience ng mga ordinaryong Pilipino dahil sa tatay niya. Palibasa, panahon yan na pa-party-party lang siya. Wake and bake, wasted for days, etc. Pa-beauty at facelift, uplift. <laughs> Nakuha, nakuan mo, nadali mo, nadali mo, kaibigan Jonathan Mayuga ng The Business Mirror Magazine. <laughs> And yun daw, yun daw panahon na pinapatay yung 30,000 na 30,000 Pilipino, yun daw. Na high na high daw si Kitty sa wake and bake. Wasted for days at busy-busy sa pag-facelift. <laughs> Kuwang-kuwa, ang galing mo, Jonathan. So marami naman nag-react dito. Sabi dito, sabi ng isa dito, si Mac Alpha, sabi niya, "Waka Kuya P, Day, anong pinagsasabi mong ligtas, nakakauwi? Libo-libo nga yung hindi na nakauwi dahil pinatay na ng mga utusan ng tatay mo." Tama. Tama, may tama talaga, talaga ito. Si Mac Alpha, ha? Sabi pa ni Edwin Eusebio na galing rin sa... Ay, nawala tayo. Dali.
Ay, nawala. Dali, check ko yung sound, ha? Parang nawala naman yung sound, no? Dali, check ko yung sound, ha? Ah, hindi. Okay naman, okay naman. Okay naman. Siguro sa signal nyo po. Ganyan yung nangyayari, either dito sa signal ko o signal nyo. So, sabi naman nitong si Edwin Eusebio na galing rin sa media, sa radyo ito, sabi niya, ligtas siya, ligtas si Kitty kasi nakapalibot ng mga bodyguards. Tama. Mga PSG pa yan at tayo pa nagbabayad niyan. Sabi pa ni Marvin Benaning, nagtitiis sa Hermes bag, Dior skirts, Fendi, Prada at kung ano-ano mula sa mga shops sa Milan. Sabi nga nila, itapon ang baby but keep the stork. Dapat abanse niya ang apelyido niya. Tama naman. Ha? Nagpapasasa sa mga Hermes bag, Dior skirts na daan-daan libo ang halaga, Fendi, Prada, ha? Na binibili niya dyan sa Milan. Sabi ni Noel Bartolome, bata pa, ugok na. <laughs> Sabi ni Gilbert Buenaventura, wala naman natimbog na drug lords. Tama. Puro mga hirap, puro mga mahirap lang ang pinapatay. Pero yan si Charlie Tan, yun, nagpapasarap pa sa inuman at pambababae kasama si Pulong Duterte kahit last February, kahit left and right na binabanggit yung pangalan ni Charlie Tan sa mga senatorial investigation, congressional investigation, sa drug trade. Pero yun, nagpapasarap pa rin na malayang malaya, in and out, labas-pasok si Charlie Tan na business partner daw sa drugs ni Pulong Duterte. Ha? Kasama na si Michael Yang, si Sammy Uy, yan. Everybody happy. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang happy days nila. So baka tama rin naman ito si Kitty. Ha? Baka ang ibig niya sabihin, bakit malayang labas-pasok si Charlie Tan samantala na link ito. Na-link ito sa droga. O tawag, kain na daw kami. At sabi pa rin nitong ni Rizeline Joy Ignacio, sabi niya, sana nga nakauwi si Kian ng ligtas. Yun, tama rin. Sana buhay pa si Kian, ha, kung may peace and order nung time ni Duterte. Yon, nung Duterte administration. So, okay, ha?
Yan po ang update natin dito sa pautot nitong ni Kitty Duterte at ikuha nyo ito, ikalat nyo ito na may nagkakalat na US citizen at nakikialam, private citizen daw siya nung binanatan siya ng mga netizen, pero ngayon nakikialam sa political exercise natin dito sa bansa. At baka kahit US citizen ito, makikita na lang natin tumatakbo na ito sa posisyon sa next election. So yan ha. Nagawa pa niyang upakan ang deteriorating peace and order problem daw dito sa bansa. So thank you very much everyone for watching. Happy lunch to all and see you in my next vlog.